Yun, at dito pa kami dumayong manakate, sarap maligo. Parang pwede na yung ano na to, ah, tubig na to ah. Pwede na yung tubig dito. Oh. Kuya, para saan ba yan? Para sa kalabaw. Ah, sa tupa. Marami kayong tupa. Ah. Doon pa. <laughs> Doon pa ako nagpakuha sa anak ko. Kawawa naman anak ko. Tumatawid pa ng ilog para makakuha ng sakate. Sagana sa Napier dito, oh, sa ilog na to, oh. Hindi ko lang alam kung anong lugar to, ha. Huwag niyo na akong tanungin dyan, mga kachika. At doon, ang dami, oh. Ayun, oh, dami doon, oh. Tatawid ka lang. Ang dami, oh, puro napier sa tabing ilog. Ayun, oh, kadaing napier. Ayan, oh, sa tabi lang talaga siya ng ilog. Dami. Tapos doon, oh, may mga naliligo doon. Ayun. Ayun na, yung mga pinakuha kong napier. Tatawid na. Yung kanila para sa tupa. Yung sa akin naman, syempre, para kay Butchokoy, Bukoy-Koy. Di ko alam yung lugar na to. Saan. Basta ito, ilog to eh. Anak ko lang nakakaalam ng lugar. Tawid ilog pa ang ating napier ngayon. Doon yung kinuha, oh, doon. Ah. Ba, nakabota ka pa, Dudo. Hanggang maanod ka dyan, nakabota ka pa. Mababaw naman pala. Hindi na namin tinawid si FB at baka naman di makaahon. <laughs> Ayun pa, tatawid. Tawid ilog ang ating sakate ngayon. Baha daw ito nung nakaraan, buti ngayon maliit na lang. At nalay tubig. <laughs> Tatawid. Yung mga experience natin sa ano, sa mga pagkuha ng damo para sa ating mga kalabaw. Ay, aray. Go. Yun lang, mahilayo yung ano, yung hahakutan kasi dito lang istapa ng ating sasakyan, tapos tatawid. Dapat dito kumpleto, may baong ulam, kanin, tubig. <laughs> Oh. Na ito na yung kanila, oh, tinawid. Sa amin doon, diretso sa sasakyan. Ito kasi yung anak ko malapit nakatira, kaya dito ako nagpapakuha. Abay ko ayaw na atang manakati eh, oh. <laughs> Manager na manager doon, oh. Yun. Yan na.
Pinakakarga ko na kasi.
Tawid ilog ang mga sakati dito. Ayun yung isang nananakati, oh. Parang sa tupa nila, dami isang motor. Parang ang sarap maligo dyan, ano. Lumilinaw kaya ng malinaw na malinaw? Ano, daming napier dito. Oh, ayun na, tinatawid na uli. Tawid ilog ang ating mga sakati. Ganyan ang pagmamahal natin sa ating mga kalabaw. Ano pa eh.
Lalaki ng puno.
Sold na naman ang dalawa.
Iba yung kulay ng napier ito. Ito dito.
Meron pa nga niyang violet. Nakakita ka na ba ng violet niya? Meron violet niya.
Violet yan.
May bulo-bulo ka na ito. Ako, di na ata. Ano, sabi pa lang ito dyan.
Nasama ba?
Oh, dito. <laughs>
Hop, tatawid ang motor. Kayang-kaya. Oh.
Ay, tingnan mo nga, lalim. Hindi lumubog na air cleaner natin dyan.
Ay ba?
Eh, nasa ilalim air cleaner natin.
Air clean. Ayun, nagbara. Kayang-kaya mo yan. Go, go, go lang, kuya. <laughs> Ay, lubog. Yung tambutso siguro mataas, no?
Hindi. Lubog di tambocho niya.
Hindi. Lubog din. Ay, hindi pwedeng mamatay. Ganon.
Hindi.
Oh, lubog. <laughs> Tapos din eh. Aahon. Oh, galakas ng motor. Siya tayo kay kuya. Lakas. Ay, nahuling hakot. Kawawa naman aking anak. <laughs> Anak ko yan. <laughs> Baka angkinin pa ng iba. <laughs> Ayan, pinag-aaral ka, ayaw mo. Yan. Yan ang napapala. Baka mag-aaral ka na sa susunod.
Kung nag-aral ka, boy, hindi ka naghahakot ngayon ng napier. Ha? Nagkatanggalan na raw.
Hindi, marami na lang sa loob.
Balibag mo lang, okay na.
Balibag mo na lang.
Hindi na makabalibag. Gutom na ang bata.
Katambay-tambay lang na.
Aba, dami. Saan sila kinuha yung kanila? Oh, yung kanila isa kulong-kulong.
Yan ako. Meron pa nga akong magiging biya.
Hindi kakain.
Baka kamo sobra eh. May bakante pa kamo rin eh.
Ayan na, oh. <laughs> Last na yan.
Baka sobrahan, ito kayo.
<laughs>
Lagay mo na rito iba. Walang laman eh.
Oh, puno na.
Pagkami sa bitik ko yan.
Dami na ng pagkain ng dalawa. Tama na yan, ano lang pupulo.
Ang konti po.
Oh, ayan na. Lakas ng kolong-kolong. Ahon na, ahon na.
Tumingin ko rito!
Kalakas.
Puta! Ano <laughs>
<laughs> Oh, ahon. Pataas ah.
Puno papa. May na nakakita ng cellphone ah.
Pataas.
Akala.
Oh, ganyan, pataas. Ay, ere lang ah, napier na ere ah.
Oo.
Ba't sila pumunta pa sa malayo? Here. Hindi ko alam kung anong lugar to.
Cellphone mo, babagsak yan.
Pakihan. Galing sa ilog.